Good morning mga boss. Ah, konting tips lang mga boss. Kung may nagbabalak kayong bibili ng second hand na sasakyan, una niyong i-check para makasigurado kayo na maganda pa ang kondisyon ng makina nito. I-check niyo una ang radiator. Kagaya nito mga lods. Oh. Unang i-check ito, radiator. Ayan. Kung makikita niyo mga boss, napakaganda ng ano niyo. Wala kang makita na kahit isang bula. Ayan mga lods. Ayan mga lods. Ibig sabihin mga lods, wala siyang pressure. Ayan. Wala siyang overheat. Saka purong coolant. Ayan. Malabnaw nga lang yung coolant niya. Pero good ang kanyang ano, good ang kanyang radiator. Pag ganito na walang, hindi kumukulo, ibig sabihin maganda yung cooling system niya. Pangalawa mga lods, i-check nyo itong dipstick niya. Tingnan nyo kung wala bang halong tubig at langis na naghahalo. At titingnan nyo rin kung wala ba siyang usok. Kasi pag umusok yan dyan, ibig sabihin blow by na yung makina. Huwag nyo nang bilhin. Ayan. Balik natin. Yan ang pangatlo mga lods. Itong uh, lagayan ng ano ng engine oil. Open nyo yan. Ayan. Once na may makikita ka na tumatalsik mga lods, pero may, may tatalsik yung iba, konti-konti lang, pero yung talsik talaga na basang-basa yung kamay mo pag ginanyan mo, blow by na yan, lalo na kung mausok na. Yan. Pero ito wala. So ibig sabihin mga, uh, mga boss, napakaganda ang kondisyon ng engine na ito mga bossing. So yan lang mga boss ang ano ko. Kailangan, kailangan mapanuri talaga sa bibili na segunda manong sasakyan. Ay, ang radiator niya, oh, ang ganda ng ano niya. Oh.
Ah, yung ano niya, gear oil. Napakaganda pa ng kondisyon ng sasakyan ito mga boss. Yan. Yan lang ang mahalagang tingnan mga bossing kung bibili ng segunda mano sasakyan. Sana makatulong dito sa inyo. God bless sa ating lahat.